Hoy, hoy! Dili, dili, dili mo manginom ha.
Mag!
Ayaw mo dira. Ano, gina ako madahan.
Ikaw ang tanan ko ang
Ayaw mo dira panginom ha. Ay, ay! Ali mo dire. Oh, inom mo. Ipang-uhaw man di ay mo. <laughs> Lagi pang-uhaw mo. Unsay mga pangalan ninyo? Ikaw, unsay pangalan nimo? Ako'y magpangalan ninyo. Ano ba ninyo? Pang-uhaw. Oh. Hi, Peya! Marcy! Ali mo dire ah, sagol mo nila oh. <laughs> Kana ba ninyo? Ay! Ay na ninyo. <laughs> Ayaw. <laughs> Ha, naanay, nagganihar ako nagluto. Na di apas di mo, oh. Ah, Marcy! Uh,
Ay, wow! Ang sarap na ng tulog ng mga cute puppies na yan. Hala, sige. Tulog na muna kayo.
Napagod kayo.
Sweet dreams! Oh, di ba?
Tulog na eh.
Kanya-kanya na silang pwesto. Mm, paano na yan kapag may dumaan?
Ano na yung pwesto na yan?
Nakaharang pa kayo dyan.
Kung saan pa dadaan ang uh, da, ano, aso na yan.
Mm, kanya-kanya ng tanday.
Kanya-kanya na yung pwesto dyan.
May nakahayang, may nakabinat ang ulo. Mm, di ba?
Ayan.
Kanina ang kukulit ninyo. O ngayon, edi tulog na kayo. Thank you for watching, guys.